Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos lumabas ang isa na namang kaso ng road rage na nangyari sa Valenzuela City noong August nineteen, twenty twenty-three, ay kaagad na dinispatsa ng kapulisan ng apat na teams para hanapin ang isa na namang mabilis kumasa ng baril na nanutok sa nakagirian nitong taxi driver sa Valenzuela. Matapos ang ilang araw, ay natukoy na ang may-ari ng S U V na daladala ng mabilis kumasa ng baril. Ayon sa pulis, pangatlong owner na raw ng S U V na Toyota Fortuner ang nanutok na iyon sa taxi driver, si Marlon Malabute, na isang negosyante. Hinanap ito ng mga kapulisan sa address nito sa Caloocan na Tondo, pero hindi na nila ito natagpuan. Malamang daw na nagtatago na ito matapos lumabas sa social media ang kanyang ginawang pagkasa ng baril at pagtutok sa kinainisan nitong taxi driver. Beripikado rin sa opisina ng F E O sa Campo Crame na may nine millimeter na baril na nakarehistro sa kanyang pangalan itong si Marlon Malabute. Ngayong araw, September eleven, twenty twenty-three, ay nakapaghain na ng kaso ang tinutukan ng armas na taxi driver. Grave threat at alarm and scandal ang kakaharaping kaso ni Marlon Malabute dahil sa ginawa nito noong gabi ng August nineteen. May pangamba man sa kanyang seguridad at sa kanyang pamilya ang taxi driver, pero porsigido naman itong ituloy ang kaso laban kay Marlon Malabute. Samantala, kaagad namang sinuspindi ng ninety days ng L T O ang registration ng S U V na minamaneho ni Marlon Malabute noong gabing nangyari ang road rage. Paniguradong baklas na naman ang lisensya nito sa pagmamay-ari ng baril at sa pagmamaneho ng sasakyan. Bawal na bawal talaga ang manutok ng armas kahit pa na ikay lisensyadong magdala nito. Hindi nakakatulong ang pagtatago ngayon ni Marlon Malabute dahil sa mas lalo lang pinapalala niya ang kanyang kaso. Kung naging matapang siya sa pagharap sa taxi driver na kanyang tinutukan at naging mabilis sa pagkasa, ay sana maging matapang rin siya at maging mabilis sa paglantad at pagharap sa kanyang kaso. Ikaw, kaya mo rin bang manutok at magyabang? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.